Kiss, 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 ito po ang pasimuno ng lahat. <laughs> <laughs> oh, nag, at nag at nalasing daw yung dalawa, nalasing at tumi. Nalasing at Tinanggal daw ni Kenpe ng kanyang t-shirt. Padapitin mo yung dalawa dito. <coughs> lapit dito, lapit. Hoy, lapit. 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 lapit na na. Oh, nalasing uli yung dalawa, nalasing. Nalasing daw yung dalawa. <coughs> At nag-wrestling daw sila. <coughs> at nag-sex daw sila. Sex. Ah, sex. Ah. Kiss, kiss, kiss. Ah, ah, ah. Ah, ah, yeah. <coughs> ah. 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 Ayan daw, at hinigaan na. <coughs> ito po, ito po, ang mga pasimuno. <laughs> It's our number one. <laughs>